So ayun na nga mga kaduratis, makikita yung busy-busy ako dyan sa paggawa ng aming small surprise prank para sa aming minamahal na tatay.
A few moments later.
So ayun na nga guys, malapit na rin akong matapos at maya-maya magre-ready na kami sa pagpunta sa site ng aming tatay.
What's up mga kaduratis?
So ayun na nga mga kaduratis, naglalakad na kami papunta sa pinagtatrabahuan ng aming ama.
Thousand years later.
So ayun na nga mga kaduratis, nandito na rin kami sa pinagtatrabahuan ng aming ama at kung saan makikita nyo siya ay busy-busy sa pagtatrabaho. Kung tingin tayo lang at lalapit.
Ano pa?
Ayan na yung ano.
May pamani cake ba? Ano mo ito para pamani cake sa mo ya box box ining kwarta. Kwarta.
Ay, kwarta talaga.
What the f? May makikita ka dyan ng gusto mo. Ano? Sa pinakadulo, may surprise yan para sa'yo.
Oh.
Pwede mo na kunin. Sige. Sige.
Ay,
Anong masasabi mo sa binigay mi namin sa'yo?
Ah, maraming salamat.